So, okay guys, dito tayo ngayon sa SNR. SNR na to?
Nuvali, pre.
Nuvali. Ito yung mga SNR ng mga pang rich kid eh. Saan ba linya ko? Putang ina. DDS. Itong parking is sa mga pinaka-difficulty na difficulty levels to, pre.
Difficulty.
I-zoom mo yung kamay ko. Ito naman, oh. Ayan, huwag gumaganyan-ganyan yan. Ah, ito mo yan, pichulo. Ay, siya. Focus mo tayo! Importante to, take notes! Ah, tapos titignan mo ang side mirror yung linya mo, ah. Tulad yan, hindi ko makita. Ay, siyan. Ba, pukinang bigat ng mga bela. Ah, wait lang, ito ah. Ganito yung mga pang rich kid na ano eh, salamin eh. Nakita niyo, maangat. O sa baba. Para umangat yan, kailangan ginaguide pa yan eh. Inaangat pa itong puki ng ina to eh. Ay, ito, bumaba mag-isa, di ba? Hindi ko dinadayan, na nakaangat ako, alam mo ah. Ayan, nakita mo yan, oh. Oh, ayan, oh, inaangat ko, oh. Ayan, oh. Yan. Oh, di ba, bumaba na naman siya? Ganyan yung mga pang rich kid kasi ano yan eh. Forearm yan, tsaka bicep, tricep. Kailangan, may mga fingertips pa lang kasama muscles yan. Oh. Time, time. Nagda-drive ka, nag-park ka pa, may workout ka, di ba? Susay nakalimutan. Pakita mo yung parking mo, pre. Eh, yung mga parking ha. Nakita mo yung mga pinahan. Ayos yan. Meron lang onting discrepancies eh. Tayo mga ka-DDS ha. Nasa SNR tayo na to. Yung mga ibang tao, di ba, sa SM Supermarket, Robinson Supermarket.
Pure gold.
Pure gold. <laughs> Pure gold. Mga ano yun. Hindi ko naman sa pag-discriminate, pero pag sinabi mo SNR, pang rich kid yan, pre. Mga quality ng mga foods dyan, kakaiba. Kunyari, yung Century Tuna sa ano, Pure Gold, iba lasa sa Century Tuna ng ano, <laughs> SNR. Mas malasa. SNR, membership shopping. Kailangan member ka. Yes, sa mga membership requirements ito, kailangan pang rich kid ka. Pag kinuha na ka ng dugo dito, kailangan yung mga royal bloods ka dito, pre. Ah, tara, pasok ka tayo sa SNR, guys. Nakita niyo yan, mga ka-DDS. Kasi sobrang sigpit ng security dito sa SNR. Di tayo pinapasok ngayon, tinan mo. Sila pinapasok kasi may membership card sila. Si Mami Chulo at si Papi Chulo, iniwan tayo, pre. Iniwan tayo. Hindi sila well played. No sila kay Duterte. Duterte sila eh. Hindi tayo hinihintay eh. Baka tayo squatting dito ngayon. Pag nandito ka sa tapat ng SNR, tapos di ka makapasok, squatters tawag sa'yo dyan, pre. Nakikita niyo yung mga Papi Chulo. Kita ba yan? Ayala Malls. Solemad.
Oh.
Solenad! Solenad!
Solenad pala, Solenad. Ah, pang rich kid yan ah. Mga hindi ka makakapasok niyan pag hindi ka madugong bugaw. Ngayon, mag-adjust tayo ng mga kotse. Contestant number 1, Kia Motors. Ito may Optimus Prime. Pero pag ginawa mo yan, pre, magta-transform yan, pre. Autobots yan, Autobots.
Talaga? Okay.
Decepticon siya, may sungay, oh. Pustahan, 20-20, oh. Next, next, next. Wings yan. <laughs> Eh, yung mga kotseng lumilipad, pre. Wings, oh. Shing! Hindi pa siya nai-improve, eh, pero sooner or later, mga after 10 years, lilipad niya. Koko! Next na, ano. Ah, ito, favorite ko to, pre. Nakita niyo yan?
Mm.
Ha? Tawag dyan. Tamaraws. Ito yung mukha. Top view yan, top view eh.
Top view.
Top view.
Ah, top view.
Top view. Ito yung ulo ng Tamaraw.
Mm.
Kasi ito yung sungay, di ba? Mga papi chulo, imagination naman. Ayun, mamimili tayo. Pili ka, Tamaraws or Wings? Or ito, yung Kia Decepticon. Mga ka-DDS, we're back ha. Busog pa ako eh. Gravy po. Wait lang, tayo nagkakain. Wow! Nakikita niyo yan? Yung katabi ni Candro na kulay blue. Si Papa Chulo yan, yan oh, yan oh. Papa Chulo yan. Hello po. Yan si Papa Chulo. Sa kabila yan. Yan si Mami Chulo. Ay, Mami Chulo. Sila yung mga sinasabi natin ngayon na mga ka-DDS. Kumakain tayo nito. Nakita niyo yung mga foods natin ah. Pizza. Pizza may shrimp. Eh, mga pang rich kid na mga pizza ah. Diba? Ito yung loob ng SNR. Kasi kanina, ngayon pinapasok na kami. Sabi ko sa inyo, member kami nito eh. Talagang member kami ng SNR. Nakita nyo ba yan? Ay, ang SNR, mga Papi Chulo ha. Sabi ni Papa Chulo, picture daw, picture daw. 1, 2, 3. Smile mga ka-DDS. Mga ka-DDS, smile. Kasama kayo sa picture na yun, ha? Kasama kayo sa mga picture na yun. Kaya smile kayo dyan.
Kahit ano.
Tingnan niyo yung pizza namin, kakaiba. May shrimp.
Gulo mo, bes.
O, puro pepperoni, oh. May chicken pa, oh. Mayonnaise, oh. Shout out sa mga sponsor namin, Coca-Cola. Malaking shout out sa SNR, Southern Style Fried Chicken. Ayos yan, yum, yum, yum. Ang mga Papi Chulo, kakain muna kami, ha. Bigyan mo sila, ano, Mami Chulo. Guys, ganito yung tamang pagkain ng ano, pizza. Magko-cross yung kamay mo, dapat ganyan yun, ito, magko-cross. Tawag ito fork. Ito, ano, knife. Cross yan. Okay lang. Kaya kinocross yan para may buwelo ka. Tama mo, pag ganyan ko, may buwelo na, tsukuk! Kita niyo yung mga kadidiyan. May buwelo yun. Ayos yun. Kaya pa ano, big bite.
Sarap. Kain muna ako ah. Wala na akong privacy eh. Mamaya na kayo. Naka-bad trip talaga ako ngayon eh. Alam mo mga ka-DDS. Buti na lang kamo gumanda yung araw na to. Well played. Worst na to eh. Nakita niyo yung mga picture na to? Yung mga picture na yan, kahit nakangiti kami dyan, bad trip kami ah. Kanina, yung picnic grove na yan, ah, dapat grove yan eh. Alam niyo kung bakit? Kasi sobrang dizziness niya, hindi na siya well played. Ang dami, hindi ayoko ano yun yung maraming tao kasi matik na yun eh. Sunday ngayon eh. Kaso, mga tiyanggi-tiyanggi. Picnic nga eh. Nakalagay picnic grove. Grove. Picnic Grove. Hindi nakalagay doon Changi Grove. Ang dami ng mga kabutaon na nakalagay doon. No disrespect sa mga nagtatrabaho doon ha. Wrong business at the wrong place at the wrong time, bro. Mali yun eh. Kailangan kasi ginagalang natin yung nature. Pag nakita mo yung nilakad namin nun, Giselle, pre, bago siya mag ano, 300 pounds siya. Nung pagkatapos namin akyat baba, akyat baba sa picnic grove, naging 150 pounds na lang siya. <laughs> Nakita niyo yung mga calories at saka mga protein pots na na-burn niya doon. Grabidad, pre. Yung kilikili ko kanina, umiiyak, pre. <laughs> Basang-basa na ako. Diba, nakaka-haggard. Ang balak sa amin namin doon, uupo, magbabanding, usap, kwentuhan, maglalaro, iinom, kakain, magkikwentuhan ng mga stuffs and everything. Hindi natuloy kasi wala kami mapwestuhan, puro tiyanggian lang. Kaso nakaka-stress lang kasi, alam mo yun, yung expectation mo nandito eh. Negative 10 yung nangyari. Hindi well played yun, buti na lang kamo. Malaking shout out sa Sky Ranch, mga idol. Proven and tested yan. Pag na niya Picnic Grove, dumiretso kayo, pre. Sabi ko sa'yo, it's a trap. Dumiretso kayo. Makita mo may mga vlogs, mga pictures namin. Ito, makita mo may mga pictures namin sa, ano, sa Sky Ranch, di ba? Malulupitan niya, mga Bobby D. Akala maganda bigayin dyan. Ay, siya, mga ka-DDS. Ngayon, dito kami pa rin sa SNR. It's just finish eating eh. Ito yung mga ano namin yan, mga pinagkinain namin. Kanina nakita niya puno yan, pero kita mo naman, di ba? Kung kumain kami, pang rich kid. Bon appetit.
Paano?
Bon appetit.
Spell?
Huwag natin ini-spell yung mga yan.
Dito pala ako.
Si Mami Chulo at si Papi Chulo ngayon, nagsha-shopping Christmas eh. Siyempre, malapit na ang Christmas ngayon eh. Ay siya, kami tayo naghihintay na lang dito. Mamaya, magdadrive ulit tayo ng pauwi na. Yata na yung mga party party! And everything! Ay siya, ay siya. Ayun na, sige mga ka-DDS, paalam na muna. Sige na, out.
Ngayon guys, nandito tayo ngayon sa Providence. Ito yung mga tambayan ng mga pang-rich kid dyan eh. So, anong oras na ngayon guys? Time check. 10:51 of the day. 10:51 PM of the day. Ngayon medyo pagod tayo ngayon. Drive, tas bonding.
It's been a long day, friends.
It's been a long day since we get over things together. Ngayon, medyo tapos na tayo mga guys. Ito yung first day of vlogging ko. And we're signing off.
Probably the last day.
Mamaya, back to normal na tayo. Papahinga na. Tapos back to schooling. Study hard. Diba? So guys, sa susunod na kita-kita, sana supportahan nyo tong vloggings natin na ganito. At kung mag-succeed to, marami pang next generations to come. Ayos na yan ha. Diba? Signing off, mga ka-DDS.